Doc Camille, paano ba isasantabi yung galit? Kasi ang problema nga, hindi makabayad, galit, hindi pa rin makabayad, galit ulit. O, ayun.
Okay, unang-una po kasi pag nagkaroon ng pagkakataon na nangutang ka at hindi ka makabayad, nagiging emotional ka. Yung pagiging emotional, yun yung depensa mo eh. Kasi syempre, unahin mo, hindi mo ba naintindihan, ganito ang problema ko. So, ang mangyayari ngayon, gagawa siya ng paraan na babaligtarin. Napapansin nyo, dahil kasi kawawa naman yung inutangan kasi lalabas, siya pa yung may kasalanan. Di ba? So, yun yung nakakalungkot pagdating dito. Pero sana, dahil kasi alam ko magkakaibigan kayo, unang-una, kung sasabihin nyo mangungutang kayo, alam nyo rin kung may kakayahan kayo magbayad. Ang problema sa inyo, nangungutang kayo tapos nangangako kayo nang hindi nyo naman talaga kayang bayaran. So, talagang magagalit po yung taong pagkakautangan nyo. Sana bigyan niyo po ng pagkakataon na isipin na paano mababalik ang respeto at yung pagtitiwala sa inyo ng ibang tao dahil kasi nga sa ganito na pinapakita nyo puro pagdadaldal lang, pagsisigaw at kung ano-ano pa, eh siguro po talagang hindi lang duct tape ang ibibigay sa inyo ni Ate Coring.
Okay, Attorney Lorna, dun sa mga nangutang, well, obviously, ang sinasasabihin na naman natin dito, wala silang kasulatan.
Kasulatan.
Tama ba, Attorney Lorna?
Tama yan. Kasi pag ganyan, lalo na pag, kasi parang emergency ata to, no? Dapat yung nagpapautang, eh meron ring due diligence. Kasi pag mother, alam natin na mas mabigat ang pangangailangan ninyo. Sana binalanse nyo na lang. Kasi sa mga magkakaibigan, magkaibigan kayo, pwede namang sabihin, pwede ba, wag na muna ako kasi kailangan ko to para sa anak ko, no? Yung unless pinahiram nyo, no, hihingi kayo ng 5-6. Hindi naman siguro. Okay. Ang nakakagulat dito, meron tayong isang episode, ang pinag-awayan, custody ng visitation ng anak. Hindi naman ganyang kabayolente, no? Ngayon, na pera ang pinag-uusapan, mas violent ang mga guests natin. Ganun na ba ang values natin? Mas mahalaga sa atin ang pera kaysa kapakanan ng mga anak natin. Mali rin kayo doon, mother. Dapat inisip nyo yung anak ninyo. At Beth, utang, lagi dito sinasabi sa face-to-face, utang ay utang. Hindi lang pera yan. Friendship ninyo yan, trust ninyo yan, at pwede na siyang mag-abla sa barangay. Para barangay na ang sisingil sa'yo.
Nako, mahirap. Wala na kayong pwedeng sabihin. Hindi, wala na. Wala na talaga. Kasi paulit-ulit na. Paulit-ulit na yung sinasabi nyo. Okay, iba-iba lang ang tono. Brother John, paano ba maibabalik yung tinatawag na accountability? Ito yung ano, yung kapag ikaw ay may utang, eh kailangan mong bayaran. Paano yun sa pagitan ng dalawang magkaibigan?
Eh paano mo pagtitiwalaan, Ate Coring, yung pinautang mo tapos ayaw magbayad sa'yo? At puro kasinungalingan pa ang sasabihin. Sa isang banda, si Mader, Eh, pinasasalamatan ko dahil nagtiwala siya sa kaibigan niya. Ang isang tao na nagpapautang, nagtitiwala. Ang isang umuutang, humihingi ng tiwala. Binigyan ng tiwala, responsibilidad mo na bayaran yung utang mo. Alam po ninyo dito sa Face to Face, sa tagal namin dito at sa dami ng nagkakautang na nakita namin, kadalasan naghahanap lang sila ng dahilan para hindi na mabayaran ang utang. So, moral obligation po natin yan. Kung mayroon kayong moral value sa puso nyo at sa isip nyo, pag utang, binabayaran. Pag nagbayad, humihingi ng resibo. Kahit po sa BIR, humihingi ng resibo. So, para matapos ang lahat, bayaran. Kasi hanggang hindi nyo nababayaran ang responsibilidad, mababaon kayo sa hindi magandang image. At ganyan po ang ating lipunan.
Okay, so,